Welcome or welcome back to my channel.
Si Alex ay 82 years old na nitong June 9. Iniulat ng isang entertainment news website na may romantic na pagmamahalan sila ni Maefortaleza, na 52 year ang agwat nito sa kanya. Ang mag-asawa ay sinasabing magkasama mula pa noong 2014. Kamakailan ay nag-viral ang Alex Muhlach at girlfriend love story nito. Ang 52-year age gap relationship ng ama ng dating child star na si Niño Muhlach at isang non-showbiz woman ay nakakuha ng atensyon ng mga netizen online at agad itong nag-viral na kinatuwaan ng iba. Ang kanyang longtime girlfriend na si Mae ay magiging 30 years old na ngayong taon. Samantala, hindi naging hadlang ang 52-year age gap sa pagitan ng ama ni Niño Muhlach at ng kanyang longtime partner na magkaroon ng masayang relasyon. Base sa isang artikulo, kahit si Niño ay nakapagpapatunay na nakikita niyang masaya ang kanyang ama sa relasyon nila ni Mae. Ang ama ng aktor at ang kanyang kasintahan ay magkarelasyon 10 years na simula pa 2014. Ang ama ng aktor ay nananatiling gwapo at mukhang mas bata kaysa sa kanyang edad. Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ni Alex na malaki ang agwat ng edad nila ng kanyang girlfriend na si Mae, ngunit kitang-kita ang kaligayahan sa kanyang mukha. Itinuturing ni Niño ang kanyang sarili na malaki ang utang na loob sa kanyang ama para sa lahat ng ginawa niya para sa kanya. Base sa artikulo, napangasiwaan niyang mabuti ang pera ng kanyang anak at inilagay ito sa mga venue na nagresulta sa maginhawang buhay ng aktor ngayon. Magaling sa pera si Alex Muhlach. Nakagawa siya ng sarili nilang movie production company, ang The Wonder Films, na nag-produce ng blockbuster movies ng Niño Muhlach. Ang aktor ay ang may-ari ng El Nino Apartel Building na matatagpuan sa kahabaan ng N. Domingo Street at ang sikat na food business, ang Muhlach Ensaymada. Going strong ang 10-year relationship ng tatay ng child superstar na si Niño Muhlach, ang kanyang girlfriend na si Maefortaleza nagkaroon ng exclusive chikahan with Niño Muhlach tungkol sa relasyon ng kanyang ama na si Alex Muhlach at ang kanyang girlfriend. Saad ni Niño, bilib daw siya sa dedikasyon ni Mae sa relasyon nila ni Alex. Binigay daw ni Mae ang kanyang prime years para alagaan daw ang tatay ni Niño. Naging sila noong 20 years old pa lang si Mae. Dagdag pa niya, never daw siyang tumutol sa kanilang relasyon dahil nakikita niya ang saya ng kanyang ama at talagang nagigets at nagkakasundo raw talaga silang dalawa. Ang taray, di ba? Anong masasabi niyo sa pasabog na relasyong ito? Totoo nga ang kasabihan na walang hadlang na edad sa mga taong totoong nagmamahal.
Ayon pa kay Niño, sobrang bilib siya kay Mae dahil hindi biro ang ginugol niyang taon sa kanyang father para samahan at mahalin ito. 10 years, it's not easy. Masaya ako para sa tatay ko at kay Mae dahil wala akong nakikita kay Mae na mali or masama para sa tatay ko. Maraming salamat kay Mae dahil totoong minamahal at inaalagaan niya ang tatay ko lalo na sa edad niya ngayon.